Crispy liempo. Tikiman time! Mm. Lutong.
Crispy lang, walang sobrang taba, walang sobrang mantika sa loob. Nakaluto lang ng pork belly na may garlic fish sauce, mainit, mabango at sobrang sarap, mga kapatid. Ito ang produktong laging naubos sa bahay namin nitong nakaraang mga araw. Kaya kailangan kong magdagdag ng produksyon para matugunan ang pangangailangan ng lahat. Para sa linya ng pork belly na may garlic fish sauce na ito, pwede natin itong gawin sa bahay. Pero kapag ginagawa sa bahay, madalas tayong mag-ingat dahil ang sobrang mantika at taba ay pumutok sa bibig na nagdudulot ng pakiramdam ng bigat at hindi nagiging masarap. Pero kapag ako ang gumagawa nito, huwag kayong mag-alala dahil nag-invest ako sa isang centrifuge machine. Napakabilis nitong umiikot at tinatanggal ang lahat ng sobrang mantika at taba. Kapag kinain natin ito, mararamdaman lang natin ang lutong, taba at mabangong lasa ng garlic fish sauce sa ating bibig. Walang kahit anong malansang lasa ng mantika, kaya sobrang ligtas at nakasisiguro ng kalusugan. Malutong ang balat, malasang taba, at sobrang sarap kainin. Ang sauce na may garlic fish sauce ay sobrang bango at maalat ang fish sauce. Dagdagan ng kaunting asukal para maging tamis at maanghang. Napakasarap talaga. Bilisan na ang pag-order para makuha ang free shipping na promo.